Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Kapitan Ismael Bagobe. May mga nagtatanong po kasi, paano po ba yung uh, mag-file ng reklamo sa barangay? Meron po kasi mga kaso na hindi na po pambarangay na pwede nyo nang i-direct file, no? Sa P N P or sa korte. At meron din naman pong mga kaso na hindi tinatanggap sa korte unless dumaan po sa barangay or sa lupon na tagapamayapa. Ganito po yon. Pag meron po kayong reklamo, pupunta po kayo sa barangay at uh, magpi-fill up po kayo, no, ng uh, reklamo form katulad po nito. Ayan. Ayan, pipila mo yan. Uh, may sumbong, laban sa ipinagsusumbong, no? Tapos kung saan po. Tapos dito na po, dito nyo ikukwento kung ano yung mga pangyayari. Pagkatapos po, pag naka-fill up na kayo dyan, ang uh, kapitan po ay uh, gagawa ng uh, patawag, no? Ipapatawag yung uh, respondent, ipapatawag yung complainant. So paghaharapin po kayo uh, sa office ng punong barangay. No, dapat po ang kaso ay uh, matapos ni kapitan sa loob ng labinlimang araw. No, papatawag kayo dyan. Sa unang patawag, kapag hindi kayo nagkasundo, no, bibigyan uli kayo ng isang pang pagkakataon. Usually kasi, ang diskarte dyan, lalo na yung mga away-away, no, medyo pinapalamig muna yan ng kapitan, no? Kaya kung mapapansin nyo, kapag mainit yung kabilang parte, lalo na pag uh, mga nakainom, hindi yan pinaghaharap agad dahil uh, magiging mainit yung uh, pag-uusap nila. Kaya pinapalamig muna yung both party. No, unang patawag. Pag hindi nagkasundo, ikalawang patawag. Pag hindi nagkasundo, ikatlong patawag. Basta po, at least tatlong patawag sa loob ng labinlimang araw. Pag hindi pa rin kayo nagkasundo, no, ang gagawin ni Kapitan, isasampa na po yan sa lupong tagapamayapa. No, ang gagawin naman po ng lupong tagapamayapa, ang lupong tagapamayapa po, ano yan, ah, sa maliit na barangay, pwedeng sampu, no? Yung malaki, labinlima or hanggang dalawampu. No, pipili po kayo ng mga member ng lupong tagapamayapa kung sino ang gusto niyo humawak ng kaso ninyo. Siyempre, ang pipiliin nyo, hindi yung kamag-anak ng kalaban, hindi kaibigan, no? Hindi uh, kumpare, upang yung walang magiging bias, no, habang dinidinig yung kaso. So, ganito po, kapag nasa lupong tagapamayapa na po, kailangan po yan tapusin ang lupong tagapamayapa sa loob ng forty-five days, no? So, sa unang patawag, pag hindi po kayo nagkasundo, no, isiset uli ang hearing, no? At least uh, after fifteen days uli, no? Depende po yon sa lupong tagapamayapa. Tapos pag hindi pa rin po nagkasundo, sa ikatlong pagkakataon, ipapatawag pa rin po kayo. So, Pag hindi po talaga kayo napagkasundo ng uh, Lupon Tagapamayapa, bibigyan na po kayo ng certificate to file action, no, ng barangay captain para yung kaso nyo ay pwede nyo nang isampa, no, sa korte. Pero tatandaan nyo po na hanggat maaari na mapag-ayos natin ang kaso kasi unang-una, uh, kukuha ka ng abogado, no? Magkano ang acceptance fee ng isang abogado? Napakalaki po. Siguro mga hindi na yan bababa sa thirty thousand. Depende po yan sa kaso, no? Tapos uh, napakarami po, napakakapal na ng mga kaso sa ating mga korte. Kaya nga po ang korte, ang mga maliliit na mga kaso ay ibinababa na po sa barangay, no? Para doon pa lang po maayos na natin dahil sobra na po talaga ang uh, dami ng mga kaso sa korte, no? Sana po ay uh, meron kayong natutunan sa konting naibahagi ko, no? Uh, lagi po tayo mag-ingat. Again, ito po si Kapitan Ismael Bagobe na nagsasabi sa inyo na ang maliit na bagay ay dapat nadadaan lang sa magandang usapan. Yun lamang po.